Kami na ngayon ng pagkain ng kalabaw. Yung mais. Imumurumur ko siya. Minurumur ko na. Sinabog ng misis kong maganda kanina. Tapos pinipiko ko. Uh, kaya dito ako dumadaan para masiksik yung medyo madikdik ng konti yung yung lupa na natabon kanina. Konti-konti lang ang lagay namin para ayun. Para din siya nagtatanim ng normal na mais, kaya nga lang medyo matigas kasi, kaya yan ang ginagawa ko. Yan. Dito naman ako ngayon para masiksik din. Yan. Pagkain ng kalabaw to, gagawin pag tumubo na, pwede na siyang gawin silage pag napalaki mo na. Yan. Pakain ko sa kalabaw ko. Kaya para pag lumaki na sa silage namin, gigilingin ko, then i-stock, i-stock ko sa drum. Gagawin ko silage. So, dito na lang aking video. Don't forget to like and subscribe sa aking mga video. Salamat!